Ang taong marunong magtiis ng hirap ay mayroong ginhawang hinaharap. At sabi nga nila, kailangan mong bumaba sa kalagayan ng isang tao kung gusto mo talagang maunawaan ang panaghoy ng mga ito. Ano nga ba ang pinakamagandang pamana na maaari mong tanggapin mula sa iyong mga magulang? Karangyaan, karangalan, o kayamanan? Kahit ano okay lang sa nabanggit. Ngunit papaano kung kahirapan, dalamhati, at pagsubok ang ibigay nila sa iyo? Matatanggap mo pa rin ba? O itatakwil mo na sila dahil iniisip mong hindi sila naging mabuting magulang sa'yo? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong maagang pinamanahan ng malaking obligasyon at ng pinakamabigat na responsibilidad sa pamilya. Ngunit sa halip na sumuko at tumangis, lalo pang inialay ang sarili at tiniis ang lahat ng hirap dahil natatanaw niya ang tunay na kahulugan ng pagpapala mula sa malayong hinaharap. Ang kwento ni Fernando Poe Jr. o yung tinaguriang Hari ng Pelikulang Pilipino. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Ang kwentong ito ay ikalawang bahagi na ng nauna nating kwento ng tunay na hari ng pelikulang Pilipino na si Fernando Poe Sr. Kaya't mas mainam po kung babalikan muna natin yung nauna para mas maunawaan po natin ang kanilang kasaysayan. Maraming salamat po. Ang nakilala nating si Fernando Poe Jr. ay si Ronald Allan Poe sa totoong buhay. Bagamat ang kanyang mga magulang ay tubong Pangasinan at Pampanga, sa Maynila na nakipagsapalaran si Nanding o si Fernando Poe Sr. at dito na rin siya nagkapamilya at ipinanganak si Ronald Allan o mas nakilala nga sa bansag na Ronnie. Si Ronnie ay pandalawa sa anim na anak at panganay naman sa lalaki. Siya ay isinilang noong ika-20 ng Agosto taong 1939. Saksi ang kabataan ni Ronnie sa maagang pakikipagsapalaran ng kanyang tatay at kitang-kita nito ang kanyang sakripisyo sa kanyang propesyon, ang pag-aalay ng buhay sa digmaan at ang paggabay sa pagbangon ng kanyang mga kababayan pagkatapos ng gera.
Ngunit sa kasamaang palad, maaga pa rin siyang siningil ng kapalaran sa kalagitnaan ng paglilingkod. Ito ay matapos masugatan siya ng kabibe sa dalampasigan habang nagsushooting at noong mga panahong yon ay merong matandang paniniwala na kapag ipinahimod mo daw sa tuta ang iyong sugat, ay mas mabilis itong gagaling, bagay na ginawa ni Fernando Poe Sr. na siyang dahilan ng pagkakaroon niya ng hydrophobia. Kitang-kita nang noon ay 11 taong gulang na bata pa lang na si Ronnie ang paghihirap na dinanas ng ama bago ito tuluyang nalagutan ng hininga. Nagmistula itong asong ulol na dumating pa sa puntong walang nakakalapit sa kanya dahil nangangagat ito at maging yung bimpo o yung basang towel na inilalagay nila sa kanyang labi ay nginangatngat nito. Napakahirap sa murang kalagayan ni Ronnie ang masaksihan ang paghihirap na ito ng ama. Ito ay sa kabila ng babago pa lang silang bumabangon noon sa trahedya matapos namang masunog ang kanilang bahay kung saan milyong-milyong halaga ng mga kagamitan sa paggawa ng pelikula at matupok ang halos lahat ng kopya ng pelikulang pinaghirapan niya sa mahabang panahon. Lahat yun ay naabong kasama ng kanilang bahay. Sa maagang pagkawala ng kanyang tatay, maaga ding sinalo ni Ronnie ang lahat ng responsibilidad nito sa pamilya, lalo pat napakabata pa nilang lahat na magkakapatid. Mag-isa lang silang itinaguyod ng kanyang nanay at mula sa isang mansyon na bahay ay nangupahan na lamang sila. Nakapag-aral pa at nakagraduate si Ronnie sa elementarya noong taong 1953. Ngunit pagdating niya ng high school, nagpalipat-lipat na siya ng mga paaralan mula sa San Sebastian, Mapua, at University of the East na kung saan nakakuha pa siya ng kursong Theater Arts. Dahil na mga panahong ito, nag-aaral si Ronnie habang nagtatrabaho. Kaya't mas pinipili niyang mag-aral kung saan siya malapit. Pero hindi pa rin ito naging sapat para kay Ronnie dahil siya na nga ang naging breadwinner ng pamilya. Napilitan siyang huminto na ng tuluyan sa pag-aaral upang mag full-time sa trabaho para matulungan ang kanyang nanay na itaguyod ang kanyang maliliit na kapatid. Second year high school lang ang kanyang pinakamalayong narating sa pag-aaral at ilang panahon pa, nakapasok na si Ronnie sa film industry, ngunit bilang isang mensahero, isang batang utusan na tagapaghatid ng mga kailangan sa set na kumikita ng 18 pesos kada linggo. Umi-extra din siya sa ilang maliliit na eksena kapag nabibigyan ng pagkakataon. Samantala, nagsimula ang kanyang karera nang minsang makasali siya sa kanyang mga kaibigan sa Everlasting Studio sa pagpapractice ng pagbato ng punyal sa puno. Dahil kalimitan ay ginagamitan nila ito ng tali o camera tricks kapag nasa eksena na para magmukhang asintado ang tumira at kumukonsumo pa ito ng ilang shots bago nila maperpekto.
Pero nang marinig ng direktor na kayang-kaya ni Ronnie na magpukol ng punyal sa target na walang ginagamit na anuman, ipinagawa sa kanya ang eksenang ganun at hindi nga sila napahiya. Sapul ang target sa isang take lang at nagsigawan ang mga crew at lahat sila ay nagdiwang na makitang ganun pala kaasintado si Ronnie. Samahan mo pa ng kanyang galing sa pangangabayo dahil noong mga panahon ding yun, malimit siyang magbakasyon sa Burnham Park sa Baguio at dito naman siya kumuha ng horseback riding lesson. Dahil sa nagustuhan siya ng Everlasting Pictures, ginawa nila si Ronnie bilang regular na stuntman kung saan siyang gumaganap sa mga mahihirap na eksena ng mga karakter sa pelikula. Tuluyan ang ginamit ni Ronnie ang pangalang Fernando Poe Jr. o FPJ bilang pagbibigay pugay sa kanyang ama, na kung saan naman ang kanyang kapatid na si Andy Poe ang siyang orihinal na binigyan ng pangalang ito. Pero nais niyang ipagpatuloy ang legasiya ng kanyang tatay para naman patuloy siyang alalahanin ng mga tao. Ngunit hindi mo na mapapalitan ang orihinal at ang tanging magagawa mo lang ay gumawa ng sarili mong pangalan at ito nga ang ginawa ni FPJ. Taong 1955, nabigyan naman siya ng pagkakataong magkaroon ng sariling karakter. Ito ay sa pelikulang Anak ni Palaris, na si Palaris naman ay ang karakter na pinasikat ng kanyang ama na si Fernando Poe Sr. bago at matapos ang digmaan. Ngunit hindi kagaya ng kanyang tatay, hindi sumikat ang pelikulang ito ni FPJ. Pero noong taong 1956, sa kasagsagan ng shooting ng pelikulang Cimarron, na-injury sa paa ang bida ng karakter at nawalan ito ng kakayahan sumakay sa kabayo. Dito ginawang kadouble si Ronnie o si FPJ at talaga namang nagpakitang gilas siya sa mga exhibition habang nangangabayo na talagang hinangaan ng lahat. Nasundan pa ito ng teenage group movie na Lowest Gang na siyang nagpakilala kay FPJ bilang isang tunay na aktor na merong sariling pangalan. Dito na nagsimulang bumulusok ang karera niya at hindi na po natin babanggitin dito dahil meron na din po tayong hiwalay na kwento nito, pakibalikan na lang po. Dahil sa patuloy na tagumpay ng Lowest Gang na pelikulang ito ni FPJ, naitatag na rin niya ang sariling FPJ Productions noong taong 1961. At gaya ng kanyang tatay na si Fernando Poe Sr., ang layunin din nito ay matulungan ang mga kapatid niya sa larangan at karamihan na ata ng mga nakilala mong sumikat sa showbiz ngayon ay nagmula sa gabay o inakay ng nag-iisang FPJ. At ilan sa kanila ay sina Jess Lapid Sr., Paquito Diaz, sina Berting Labra at napakarami pang iba. Lahat sila ay higit pa sa mga kaibigan kung ituring ni FPJ. Kaya't wag na tayong magtataka kung gano'n na lang ang kanilang naging pagtangis nang lumisan ito sa mundo. Maging si Paring Erap o si Joseph Estrada na naging best friend pa ni FPJ ay minsan na ring umasa sa kanya.
Ito ay noong mga panahong nanalasa ang sindikatong Big Four noong dekada 60. Sila ang grupong binubuo ng mga nagmula sa mayayamang pamilya na nanghaharas at nanggigipit sa mga taga-showbiz sa pamamagitan ng extortion, pananakot na sisirain ng karera at bubuhusan ng asido ang mukha kapag tumatanggi ang mga ito. At maging ang panggagahasa sa mga magagandang aktres ay ginagawa nila. Sobrang kinatakutan sila ng buong show business na mga panahong yun dahil hindi lang artista ang target nila, kundi pati ang mga crew, mga producer, mga director ay napapatay na rin nila kapag tumatangging magbigay. At ang Big Four din ang naging salarin sa pagkamatay naman ni Jess Lapid Sr. Naghatid sila ng matinding takot sa loob ng showbiz, ngunit hindi kay FPJ. Siya lang ang hindi nagpatinag sa grupo at sa halip ay nakipaghantingan pa siya sa mga ito at paunahan na lang ang laban. Minsan pa ngang pinadalhan siya ng extortion letter ng mga sindikato, ngunit hindi siya nagbigay at sa halip, sobre na may lamang bala ang ibinalik niya. Bukod pa dito, ang paghahamon ni FPJ ng draw ng baril sa mga miyembro ng Big Four, ngunit walang nakapalag sa kanya. At heto po ang hiwalay na kwento para hindi maubos ang oras natin dito. Pakibalikan na lang po kung gusto nating panoorin. Taong 1962, sa pelikulang Apollo Robles na dinirect ni Jerry De Leon, ito ay tungkol sa pakikipagsapalaran ng isang boksingero at dito kinonsulta sila ng boxing champ noon na si Gabriel Flash Elorde upang turuan si FPJ ng mga boxing moves at technique para mas magmukhang totoo ang eksena. Ang mga natutunang galaw na ito ni FPJ ang naging daan naman sa pagsilang ng kanyang trademark sa pakikipaglaban na rapid punch sa tiyan sabay pompyang sa magkabilang tainga bilang pagtatapos, na idinagdag na niya sa kanyang galaw bilang sarili naman niyang bersyon o signature moves. Nakalaunan ay kay Gabriel Flash Elorde pa mismo niya nagamit na magtambal sila nito sa isang pelikula na pinamagatang Mano-Mano noong taong 1964. At sa pangkalahatan, higit 250 pelikula ang nagawa ni FPJ sa kanyang buong karera, pero hindi na po natin kayang banggitin lahat dito dahil sa dami. Kaya i-scroll na lang po natin sa screen mula sa bahaging ito. Dahil sa patuloy na pangingibabaw ng pelikula ni FPJ sa mga panahong ito, siya na ang itinanghal na hari ng pelikulang Pilipino o yung tinatawag nilang The King. Dinagdagan pa niya ang kanyang movie productions at mula sa FPJ Productions, isinilang na rin ang Japere o Hapere, ang Rosas Production at ang Dilanor na hinango naman niya sa kanyang tunay na pangalan ngunit binasa ng pabaligtad.
Ang lahat ng yan ay mga movie productions na tumutulong sa pagbibigay ng trabaho sa di mabilang na artista at mga taong napapasama sa pelikula. Maliban dito, gaya ng kanyang ama, si FPJ ay isa ring director, producer, writer, at siya na rin gumaganap sa mga leading role sa pelikula, One Man Army kung tawagin nila. Gumawa din siya ng pangalang Ronwaldo Reyes na kung saan naman walang nakakaalam ng kanyang pagkatao hanggang sa dumating ang sandaling parangalan si Ronwaldo Reyes at ikinagulat ng lahat na siya pala si FPJ nang umakyat ito sa stage. At dito na nga niya inamin ang kanyang tunay na katauhan. Taong 1967 niya nakuha ang kauna-unahan niyang FAMAS Best Actor Award sa pelikulang Alabok ng Lupa. At dito, nagsimula na siyang maging suki ng FAMAS ng mga sumunod na taon sa mga pelikulang Asedillo, Durugin si Totoy Bato, Umpisahan Mo, Tatapusin Ko, Muslim Magnum 357, at napakarami pang iba na karangalan ang kanyang natatanggap. Pero ang pinakamalaking tropeyo na natanggap niya ay nang minsang magtambal sila ni Miss Susan Roces sa pelikulang Ang Daigdig Ko'y Ikaw na kapwa nila kinakiligan pareho at nasundan pa ito ng nasundan ng napakaraming pelikula na pinagtatambalan nilang dalawa. At ang salitang Ang Daigdig Ko'y Ikaw ay tuluyan ang isinabuhay nila matapos magwakas ang kanilang tambalan sa harapan ng dambana at tuluyan na silang nag-isang dibdib noong taong 1968. Si FPJ na rin ang tinanghal na highest paid actor noong mga panahong yun at sa anong paraan natin maaaring ihambing ang kanyang kasikatan. Ito po ang isang halimbawa. Alam nyo bang dadalawang beses lang namatay si FPJ sa pelikula? Ito ay sa Sigaw ng Digmaan noong taong 1963 at Asedillo noong taong 1971. Bagamat namatay din siya sa pelikulang Padrino noong 1984, nanatili pa rin naman siyang gumaganap sa kabuuan ng palabas. At ito ang istorya sa likod niyan. Sa sobrang kasikatan ni FPJ ng mga panahong yun, bawat pelikula niya ay inaabangan ng lahat dahil ang kalimitang role niya ay magpapabugbog muna at aapihin hanggang sa halos mamatay na siya at pagkatapos ay maghihiganti at babawian ang mga kalaban. Ipinagtatanggol niya ang mga mahihina at ito ang dahilan kung bakit siya itinuturing na bayani ng lahat at sino nga ba namang may gusto na mamatay ang isang bayani.
Pero nung ipinalabas ang pelikulang Asedillo, okay na sana dahil best actor siya dito. Kaya nga lang, sa isang sinehan sa Zamboanga sa Mindanao, na kung saan karamihan sa mga nanonood ay mga Muslim, tuwang-tuwa sila sa ganda ng palabas at sa galing ni FPJ gumanap bilang bayani nila. Pero nang dumating sa ending, namatay ang karakter ni Asedillo. At ang kasiyahan ng mga manunood ay napalitan ng galit, lungkot at pagkadismaya. At dahil sa dalang-dala sa eksena ang mga manunood, alam nyo bang binaril nila ang kalaban ni FPJ na pumatay sa kanya sa pelikula? Kaya't ang ending, naipaghiganti nila ang kamatayan ni FPJ, ngunit nabasag yung big screen ng sinehan sa pagtama ng bala sa kalaban. Nagugat ito ng riot sa loob ng sinehan at pinagbabato pa nila ng mga silya ang big screen kung saan nandun ang mga kalaban ni FPJ at tuluyan ang nagkagulo sa loob. Sinira nila ang sinehan dahil sa sobrang galit at hinarangan pa nila ang mga taong patungo doon upang pagbawalang manood. Naging dahilan ito ng pagkawasak ng nasabing sinehan at pagkalugi ng kanilang negosyo. Nangyari ito sa buong Mindanao noong mga panahong yun. Kaya't bilang countermeasure ng mga sumunod na panahon, kapag may pelikula na ipapalabas si FPJ, tinatanong muna nila mga producers nito kung ang ending ba ng palabas ay mamamatay si FPJ o mabubuhay. Dahil kung mamamatay si FPJ, hindi nila tatanggapin sa sinehan ang pelikula sa takot na maulit muli ang kaguluhang naganap. Kaya't mula noon, hanggat maaari ay iniiwasan na nilang mamatay si FPJ dahil gusto nilang makita ang isang bayaning immortal. Ganito tayo na impluwensyahan na nag-iisang The King sa ating mga buhay. Isa lang yan sa napakarami pang mga kwento na nakakabit sa buhay ng hari, ngunit hindi na natin madadagdagan pa dahil sa limitadong oras. Siguro sa mga hiwalay na kwento, pwede nating mapaunlakan. Sa pagpapatuloy ng kanyang kasaysayan, taong 2004, lumakas na lumakas ang panawagan at napilitan siyang tumakbo sa pagkapresidente. Pero hindi na po natin tatalakayin para maiwasan ng usaping politikal sa kwento natin. Hindi siya pinalad manalo, pero ano kayang nangyari sa bansa natin kung sakaling nabigyan siya ng pagkakataong makapamuno? Anong opinion mo dito, kaibigan? Hindi pa man nagtatagal pagkatapos ng eleksyon, ika-11 ng Disyembre, ang nag-iisang The King ay na-stroke at nakomatos sa loob ng 3 araw, hanggang sa tuluyan na itong bawian ng buhay. Si FPJ ay pumanaw sa edad na 65 taong gulang. Ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa Manila North Cemetery sa piling ng kanyang mga magulang.
Sa kanyang pagkawala, tumangis ang lahat at naglabasan ang di mabilang na taong natulungan niya. Ngunit hiniling nitong huwag ipagsabi sa iba ang kanyang mga ginagawa. Pero hindi na nila mapigilang ilihim pa ito dahil ang mabubuting gawa ay hindi dapat inililihim at sa halip ay lalong ipinagsisigawan. Para sa nag-iisang hari, ang paggawa ng kabutihan sa kapwa ay mas mainam na gawin na lang ng palihim nang sa ganun, ang Panginoon na siyang nakakaalam ng lahat ng lihim ang siyang magbibigay ng gantimpala sa kanya dahil sa kanyang kababaang loob. Ngunit para sa mga taong gumagawa ng mabuti pero ipinagsisigawan sa lahat ang kanilang ginawa, ay wala nang pagpapalang naghihintay sa taas dahil tinanggap na nila ang kanilang gantimpala nang palakpakan sila sa mundong ito sa mga kabutihang hindi nila ginawa ng lihim. Dahil ang totoong nais nila ay ang pagkilala mula sa mga tao at ang kabutihang ipinakita nila ay hindi nagmula sa puso. Walang hanggang kapayapaan sa piling ng lumikha ang hiling ng bawat isang nagmamahal sa nag-iisang hari, ang national artist na si Fernando Poe Jr. At mananatili kang buhay sa aming mga puso magpakailanman, ang nag-iisang hari ng pelikulang Pilipino. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!